Hola for today's video. I-unboxing ko daw yung sasakyan ng asawa ko, sabi niya. Diba ang kulit, may unboxing pang nalalaman. Paano kasi, biglaang nabenta yung sasakyan namin. Pina-check up lang naman niya dun sa shop. Kasi nga sumasakit na yung mga kasukasuan. Char, parang tao lang. Lagi siyang may napapansin, maingay daw. Kung ano-ano na rin nararamdaman nun kasi more than 8 years na rin namin siyang nakasama. At marami na rin kaming adventures na pinagdaanan nung Alphard na yun. Anong dinala niya dun sa shop, hindi na nakabalik. Kasi nga, nagpapahanap siya ng sasakyan, dapat Hiace yung bibilin niya. Kasi magagamit namin siya sa camp. Kasi madalas kaming nagka-camp. At yung Alphard kasi, VIP type siya kaya ang hirap niyang tulugan. Hindi kasi talaga siya pang outdoor. Kaya nung nagpahanap siya ng sasakyan at gusto na niya magpalit, habang may presyo pa yung Alphard namin, pinaiwan na sa shop yung sasakyan namin. Hinanapan na ng buyer. Ang ending, hindi kami nakapagpaalam. Kaya sabi ko sa kanya, hindi man na ako nakapagpaalam dun sa Alphard, nakakaawa naman. Ang dami ng pinagsamahan namin nun. Dinala niya ako kung saan saan. Eh sa sobrang hirap nga bumili ng sasakyan ngayon, yung iba nga taon ang hinihintay bago dumating yung binili nilang sasakyan. Yung kapitbahay nga namin, nawalan na siya ng gana. Kasi isang taon din siya naghintay. Eh nung nawalan siya ng gana, tsaka naman dumating yung sasakyan. Ganun din na asawa ko kasi kulang-kulang 3 months na siya naghintay. Kaya nga nung New Year hindi kami nakalabas. Hindi kami nakagala sa malayo kasi nga maliit yung sasakyan na pinahiram sa amin. Medyo naiinip na siya sa paghihintay. Papahanap nga siya ng Hiace. Hindi lang talaga sila magkasundo sa presyo kasi nga pamahal ng pamahal. Kasi inaaway ko asawa ko, sabi ko sa kanya, tigilan niya yung bumili ng sasakyan na mas mahal pa dun sa lumang sasakyan namin. Sabi ko sa kanya, wag na siyang bumili ng mahal na sasakyan. Hindi kami makakaipon na pupunta lang sa sasakyan, Diyos mio Marimar. Wala kasi akong pakialam noon. Kung sana maaga-aga ko siyang nasita. Biruin mong sa 20 years namin mahigit magkasama. Nasa 5 beses na siya mahigit nagpalit ng sasakyan. Ako yung nanghihinayang sa pera. Tapos ang ending, wala ring makitang Hiace na swak dun sa budget niya. Kaya napunta siya sa Delica. Nagustuhan din naman niya kasi daw pang outdoor. Sabi ko sa kanya, bahala ka sa buhay mo. Ako naman kahit ano, basta tumatakbo at makakarating tayo sa gusto nating puntahan. Gamit din naman ang sasakyan sa araw-araw. Lalo dito sa Japan, di ka pwedeng walang sasakyan. Dati kasi direct siya sa dealer. Simula nung nag-retire yung suki niya dun sa binibilan namin, hirap na siyang pumunta. Tamang-tama, meron silang kaibigan na nagbi-business ng car. Kaya doon na siya lumipat. Unti-unti na nga siyang nawalan ng gana. Kasi nga sa sobrang tagal at saka hindi makahanap ng sasakyan. Hindi naman kasi ako nagda-drive ng sasakyan kaya hindi ko alam yung mga rules. Yung nabili pala niya yung sasakyan, bago nga siya pero natambak na siya ng mga 2 years niyata. Kaya nung sinabi niya sa akin, nagulat ako kasi ilang buwan lang niya magagamit yan. Tapos inspection na next year yata. Biruin mo yun, sayang yung 2 taon.
Tapos gagastos ka na kaagad, magbabayad ka ng inspection. Tapos pag malaki yung sasakyan mo, nasa 10 lapad mahigit. Kalami na lang jud pitkan sa kalimutaw sa kumbana. Nagsasayang ng pera. Nahayaan ko na lang din siya.
Siya.
Gamit na gamit naman namin yung sasakyan. At gusto lang talaga niya komportable kami sa mga biyahe namin.
At yan.
At iniisip niya lagi na ipasyal ako sa mga lugar na gusto kong puntahan.
At nakiusap siya, last na daw niya to na bibili ng malaking sasakyan.
Wala akong magagawa, siya naman magbabayad. Nabibingi na siya kakasermon ko sa kanya. Naawa din naman ako sa asawa ko. Kaya binabawasan ko na yung pagsesermon ko sa kanya. Charot. Yan lang naman talaga kaligayahan niya, yung sasakyan niya. At excited siyang gumala kami. More gala sa 2025. Yun lang for today's video. Okay, bye!